Nangyari po ito nung ten years old pa lang ako, sinama po ako ni Mama sa bayan para tumanggap ng pera galing sa four P's. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Twinkle. Sobrang excited daw nilang lahat na magkakapatid dahil alam daw nila na makapag-uulam sila ng manok. Dahil ang totoo, nakakakain lang daw sila ng karne kapag merong handaan sa kapitbahay o may nagbibigay. Halos araw-araw daw kasing tuyo, bagoong o minsan bulanglang ang ulam nilang pamilya. Kaya sobrang tuwang-tuwa daw silang lahat nung sasapit na ang tanggapan ng kanilang pera. At si Twinkle daw po yung napiling isama ng mama niya kasi isasabay na rin daw po yung pagpapacheck up kay Twinkle. Hanggang sa nakatanggap na nga daw po ng pera yung mama niya at nabili na raw po yung inaasam-asam nilang karneng manok. Ibinilin daw mabuti ng nanay ni Twinkle kung ano yung gagawin nila pagka-uwi pa lang daw ng bahay, kung paano daw ito sasangkutsahin. Yung mama daw kasi ni Twinkle ay didiretso na ng trabaho at kabilin-bilinan sa kanya na sangkutsahin niya dahil aadobohin daw ito ng kanyang mama pag uwi galing ng trabaho. Hindi pa raw marunong magluto ng mga panahon na yon si Twinkle. Pero pag uwi niya daw sa bahay ay ginawa niya daw ng maayos yung binigay ng mama niya na instruction. At sigurado naman daw si Twinkle na nagawa niya ng tama yung pinagagawa sa kanya ng kanyang mama. Pagkatapos daw po ay inilagay niya yung mga manok sa Tupperware. At itinabi niya naman daw po yung Tupperware sa tabi ng lalagyan nila ng mga plato. At P S, yung dingding daw po nila ay sira-sira na dahil ito daw po ay luma na. Yung sira daw ng dingding nila ay yung tipo na kahit hindi mo itagilid yung mga plato ay kakasya. Pagkatapos niya daw pong magawa yung mga inuutos sa kanya ng kanyang mama, si Twinkle po ay gumala. Lahat daw po kasi ng kapatid niya ay pumasok sa eskwelahan tapos yung mama niya naman ay nasa trabaho. Habang nalilibang daw sa paglalaro si Twinkle ay dali-dali niya raw naisipan na umuwi muna sa bahay nila dahil baka meron daw makapasok na aso. Naisip niya raw na baka makain yung espesyal nilang ulam. At nung nakuuwi na daw po si Twinkle, bigla niya daw binuksan yung Tupperware at nagulat na lang daw siya, wala na itong laman. Kahit kaunting sabaw man lang daw ay walang natira. Sobrang nervyos daw ng kanyang naramdaman. Sinubukan pa raw ni Twinkle na hanapin yung nawawalang karne ng manok, yung tipong pati daw lupa ay chinecheck niya kung may bakas pa. Iniisip daw kasi ni Twinkle na baka sakali na natapon. Pero tinignan niya rin daw yung gilid ng lagayan nila ng pinggan pero kahit kapirasong sibuyas man lang daw ay wala siyang nakita. At dumoble na nga daw po yung kaba na nararamdaman ni Twinkle nung dumating na yung kanyang mga kapatid galing sa eskwela. Excited daw kasi silang umuwi lahat dahil alam nila na karne ang ulam nila nung araw na yon. Kaya pagdating pa lang daw ng kanyang mga kapatid, hinanap na daw agad kay Twinkle yung ulam nila. Naaalala pa raw ni Twinkle na sobra daw yung galit sa kanya ng kanyang kuya dahil sinabihan daw siya na sobrang gala mo kasi kaya yung ulam natin ay nakain ng aso. Hanggang sa dumating na daw po yung nanay ni Twinkle at tinanong daw siya kung paano daw nawala yung ulam nila. Pinaliwanag niya naman daw po mabuti sa kanyang nanay na pagdating niya ay wala na yung ulam. Ikinuwento niya rin daw na pag-uwi niya ay chinek niya agad yung lagayan pero wala na. Ang tanong daw sa kanya ng mama niya, maayos ba yung pinaglagyan mo nung pag-uwi mo? At ang sagot naman daw po ni Twinkle ay opo, kung ano yung pwesto niya bago ako umalis ay ganun din po yung pwesto niya pagbalik ko. Nung una daw ay nagagalit pa yung nanay ni Twinkle pero nung nalaman niya daw na nakatakip pa yung Tupperware nung pagdating ni Twinkle ay tumahimik na lang daw. At ang ending, yung matagal po nilang inasam na adobong manok ay naging deep fried tuyo. Kaya hindi raw kayang sisihin yung kanyang mga kapatid kung bakit ang sama daw ng Tingin sa kanya habang sila ay kumakain. Dahil kahit mismo si Twinkle daw po ay nagsisisi, sana daw binantayan niya na lang daw yung manok, eh di sana adobo yung ulam nila nung araw na yon. Isang dekada na po ang nakalipas pero nahihiwagaan pa rin ako kung papaano nawala yung manok sa lagayan. Napakabait po siguro nung aso kasi pagkaubos niya ng manok ay tinakpan niya pa ulit. Sana naman ay hinugasan niya na rin, total naman ay nabusog siya. Hindi naman po ako humihingi ng advice, gusto ko lang i-share sakaling napapanood to nung aso na kumain nung ulam namin. Itatanong ko lang sana kung maayos ba yung pagsangkutsa ko ng manok. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Sana all ganito yung nakakatanggap ng four piece, yung deserve talaga nila. Habang binovoice over ko tong kwento ni Twinkle, alam niyo parang tatawa talaga ako kasi nai-imagine ko yung lalagyan ng Tupperware. Di ba yun yung uso dati sa Avon? At sana lagi nang masarap yung ulam nyo, Twinkle. At para dun sa mga nagtatanong kung saan po sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Kaya dahil dyan, graduate ka na, Ezra May Paiba, Kathleen Kate Bakilod, Hi Rose Chini, graduate ka na rin, May Bongawan, Mary Pauline Raimundo at Rosamia Torres. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!